Bad news, mga kalapatids. Bad news kay Kaurag. Kasi hindi na nakabalik yung isang puti. Sayang nun ay. Kahapon kasi pagpalabas ko sa kanila, hindi na nakabalik. Hindi sana yun ruronda, mga kalapatids eh. Kaso nabigla lang kasi nung pagsampay ko ng damit doon sa kusina ko, doon yung kusina ko eh, doon sa likod. Pagsampay ko doon ng damit ko, lumipad sila lahat. Yan. Yung mga nasa taas na yan, oh. Yung lima na yan. Tapos yung asawa niya, no, yung puti na yan, no. Yan. Yung asawa niyang puti. Rumonda sila lahat, mga kalapatids eh. Kahapon ng umaga, siguro mga alas 8 yun ng umaga. Pagsampay ko kasi nabigla sila eh. Kaya yun, lumipad, hiwa-hiwalay yung lipad eh. Halos ano sila, wasak yung lipad nila. Tapos yung nakabalik, ito lang. Yung lima na yan. Yan yung nakabalik. Tapos yung isang puti, sayang. Eh, hapon, nakita ko pang hapon eh. Nandyan sa may bahay eh. Yang malaking bahay na yan oh. Yun oh. Doon. Nakita ko pa dun eh. Doon sa pinakamalaking bahay eh. Yan, yung rooftop na yan oh. Nandyan siya sa may tubo. Mga hapon yun eh. Siguro mga bandang alas 3 ata yun o alas 2. Kala ko nga babalik dito kasi malapit lang eh. Lilipad lang siya dito eh. May dadaan. Yun. Pinatabi ko muna to kasi may dumaan na truck eh. Baka masagasaan. Kahapon na ano na to, na inabot na tong paa niya eh. Nung nakamotor. Inabot yung paa niya eh. Eh, sigaw, sumigaw. <laughs> Sabi ko, yan. Eh, las kwachera kasi ito eh. Ayun, yung lima na lang yung nakalipad dyan oh. Anim sana yan eh. Sayang yung puti, yung asawa niya no. Yung nasa itaas. Lalaki yun eh. Kaso hindi na nakabalik.
Sayang yung asawa niya na lalaki. Nakita nung bata, nung nagkakalapati din na bata, nakita papunta daw dun eh. Ayun, may nagruronda dun oh. Marami diyang kalapati mga kalapatids oh. Yung ang pangalan, ano ba ata yun? Pangalan nun? Malaki ang loft dyan eh. Tsaka mataas pa yung bahay nila. Pero hindi naman pumunta dyan yung puti ko. Dire-diretso daw. Baka bumalik kay ano, Alpamor. Baka bumalik na naman kay Alpamor. Kaya nabawasan na naman ako ng kulay puti mga kalapatids. Dati nabawasan ako ng isang blue bar, yung may singsing na Japan. Pangalawa naman yung puti. Sayang yung puti eh. Puti pa naman yung gustong gusto kong paramihin. Kaso wala tayong magagawa mga kalapatids. Talagang siguro hindi pa siya sanay o kaya ano, talagang baka bumalik pa kay Alpamor kasi doon pa yun nasanay eh. Lahat kasi to galing kay Alpamor eh. Lahat yung nakakalapati na yan eh. Kaya yun, bad news na naman kaya kalapatids kaurag. Pero okay lang yun mga kalapatids, kumbaga ano pa rin, patuloy pa rin yung kalapati natin mga kalapatids kahit nababawasan tayo ng paborito nating kulay. <laughs> Tuloy pa rin. Ito mabuti nakabalik tong ano eh, itong checkered na to eh. Kala ko mawawala din yan eh. Pero awa ng Diyos, nasanay na din. Yang may puti na pakpak oh. Yung checkered na yan. At saka matatagal mag-mate yung mga kalapati ko. Matagal sila mag-mate eh, sa kulungan eh. Medyo ano naman yung kulungan, malawak-lawak naman yung kulungan. Kaso matagal talaga mag-mate eh. Ito buti nakabalik pa to eh. Yan. Tapos yan, yung puti na yan. Nakabalik pa. Tingnan nyo mga kalapatids, oh, malawak-lawak naman yung kulungan oh.
Kung mapapansin nyo mga kalapatids, malawak-lawak naman yan eh. Kaso lang talagang matagal mag-mate eh. Ito, medyo malaki-laki rin ang kulungan niya no. <clears throat> Yung blue bar na yan. Ito hindi ko to pinapakawalan kasi matanda na to kay Alpamor eh. Yan oh. Yan, may singsing tong ano ah. May singsing tong Japan din oh. Yang babae na yan oh. Japan din ang singsing niyan, kagaya nung nawala akong blue bar. Yung hindi na bumalik. Napanood ko to sa ano eh, sa YouTube eh. Ang may-ari niyan ano eh, taga Maynila eh. Ang mga singsing daw niya, mga Japan ring. Anong ano kaya yon? Anong vlog kaya yon? Napanood ko to eh. May ano niyan eh, may isang nagmamay-ari lang na Japan ring. Tapos yan oh. Matanda na rin yan kaya Alpamor, yung blue bar na yan oh. Kaya hindi ko yan pinapakawalan kasi ano eh. Kaso matagal sila mag-breed mga kalapatids eh. Matagal sila mag-mate. Bakit kaya mga kalapatids? Kasi malaki-laki naman yung kulungan niya eh. Busog naman siya lagi. Oh, yan oh, busog yan oh. Yan, busog naman yan. Pero ano na to sa akin eh, halos 3 months na to sa akin eh. Kasi binigay ito sa akin ni Alpamor September eh. September, October, November. Oo, 3 months na to sa akin. Tapos ito, 3 months na din yan. Ito, 3 months na din to. Yung checkered tapos blue bar na yan. Ito, 3 months na din to sa akin. Itong checkered na to. Yan. Tapos ito nga pala, pinagpalit ko to mga kalapatids doon sa grizzle. Yung sa akin mga kalapatids, grizzle. Ito naman doon sa bata. Red check. Pero native lang yan mga kalapatids. Oh. Yung ilong niya, native lang. Pero yung sa akin mga kalapatids, yung tawag dito grizzle, racing talaga yon, malaki yung ilong. Eh, pinagpalit ng bata, kaya sabi ko gusto ko yung brown. Ang gusto ko kasi mga kalapatids, brown tapos puti eh. Eh kahit malugi ako sa ilong, malugi ako sa lahi, okay lang yon. <laughs> Racing yung ano eh, yung pinagpalit ko eh. Tawag dito grizzle yun eh, maganda yun eh. Tapos pinagpalit ko lang dito sa ano, sa red check na native. Yan oh. Native yan mga kalapatids oh.
At saka medyo pilay pa yan mga kalapatids. Nagpipilay-pilay pa yung paa niya. Kaya sabi ko, lugi ako kasi racing yun eh. Pero okay lang yun mga kalapatids kasi gusto ko talaga yung mga brown eh. Brown tsaka puti. Yun ang gustong gusto kong paramihin. Kaso nga lang, nawalan tayo ng puti eh. Kaya yun, bad news. Nawalan ako ng puti. Hindi na bumalik eh. Kala ko nga babalik pa yun eh. Pero okay lang yun mga kalapatids, tuloy pa rin tayo. <laughs> Basta masaya lang at saka nag-enjoy tayo sa pag-aalaga. Kaya maraming salamat. Sana subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Kaurag Vlog. Maraming salamat po. Good morning. Almusal na po tayo. Bye.